Papunta ka rin bang sementeryo? Galing na ako roon. Akala ko nga ay walang darating. Akala ko ay aasa akong muli, ngunit...
Adelina, nakita ko na siya. Buhay si Teresita. Ngunit hawak siya ni Saito.
Saan mo sila nakita?
Sa isang garrison na inabandona na nila. Natakot marahil ang demonyong Colonel dahil napasok ko sila. At pinalaya ko ang ibang mga babaeng binihag nila roon. Kung alam ko lamang na naroon si Teresita, hindi sana ako umalis hanggat hindi ko siya naliligtas. Ngunit huli na. Wala na. Tuluyan na siyang inilayo sa akin muli ni Saito.
Husto na, kuya. Huwag mo sisihin ang sarili mo.
大佐。
山田、状況はどうだ？
報告いたします。現在、労働者及び芸能内部の掃討作戦を継続しており、裏切り者の始末を行っております。
それで、アデリーナ・デラクルーズの身柄は確保できたのか？
Ang tagal ko nang alam na si Saito ang may sala. Ngunit wala kaming magawa. Si tatay nga ay namundok na dahil sa sobrang galit. Ngunit kuya, naniniwala ako. Darating ang araw. Maparurusahan din yung Saito na yan.
Ako mismo magpaparusa sa kanya. Ako mismo ang hahatol sa animal na yan.
アデリーナ・デラ・クルーズとはどなたでしょうか？
彼女はマルセルの仲間であり、敵だ。そして亡くなった兄は元ゲリラで、恋人は我が軍の裏切り者だ。必ず、アデリーナも拘束しろ。
Hermano, kailangan na po talaga natin bumalik sa kuta.
Ihatid ka namin.
Hindi na, kuya. Huwag niyo na ako intindihin. Ngunit may isang bagay ka pang kailangan malaman. Buhay si Tasyo. At tulad mo ay nakikipaglaban na rin siya.
Tasyo, totoo ba?
Hermano, kailangan na po talaga natin bumalik.
Kung may awa ang Diyos, baka makita rin tayo sa bundok. Mag-iingat ka, kuya.
Mag-iingat ka aking kapatid. Sige, hindi ka naman. Adelina.
Mapalad pa pala kami ni Togo. Este, ni Tuging. At hindi kami sinaktan. Hindi gaya ni Marcel at ni Tatay Johnny.
Uy, Puging, nakakatiyak ka ba? Na hapon rin ang gumawa nun kay Tatay Johnny.
Sino pa ba?
Magandang gabi ho. Anong pinag-uusapan niyo?
Kayo na magsabi.
Ikaw na.
Kayo na ho.
Napalaya nga natin ang ibang mga babae pero mas marami pa silang dinudukot ngayon.
Ano po ba talaga na ginagawa nila sa mga babae, hermano?
Tsaka ako na ipapaliwanag. Halika na.